Kapuya gyud aning mga ahoy oy. Bugat kayo ning bukag. Ako ra pa gyud isa. Sabado manggod, nasuguan hinuon ko ni mama ang mga ahoy aning kakahuyan. May untaog na ako'y makaon-kaon dire. Wala ba ya? Kakapoy ra gyud. Ako'y nakuha nga kamatis dito daplig sapa. Pero unsaon man ako ni? Kilawon? Unsa man ni si mama oy, wala jud ko niya gipabalunan. Bisan biskwit lang man. Pero nagdala kog karahay. Basin di ay og makakita ko diri itlog sa bitin, idi akong prituhon. Naa man gyud ni diri itlog kay sagbutan man. Itlog sa bitin o itlog sa ihalas. <laughs> Ah, bugata oy. Ah, mangita na kog itlog be kay gutom na kaayo. Asa man gyud ni mga itlog bay? Mangita ko sa unahan be. Malibot-libot naman gyud ako tanan aning kasagbutan. Wala man gyud itlog bay. Asa kaya ning itlog ron? Ah, mopahuway sa ko. Gikapoy gyud ko ba? Hala! Binasa gyud na ako oy. Naa gyud itlog. <laughs> Tempa tempa. Unsaon man ako ni pagluto? Prituhon? Ulong agon. Pero og prituhon, wala ko'y mantika. Pero naa to'y tirada si mama. Og walay mantika, pwede ra dahon. Tama! <laughs> Tulo pa gyud ka buok bay. Mabusog jud ko ani ba? Be, lutuon ako ni kay para inig human ako kaon, muuli na ko sa balay. Ningsiga na, magkuha kog dahon para masugdan na nako nigluto.
<laughs> Luto na! Kakaon na jud ko ani ron. Limutan akong asin oy. Pero sige lang, makaon man pud ni. <laughs> Lamia ani oy. Hapit na gyud maluto. Pait sa man siguro ni, hauno na nako. Be, mukaon ako.
Huy! Anong gikuha naman ang itlog sa akong manok?
Eh, patay! Dagan!